Dito, Jun. Ito may mga ano, I know, baby.
Bay Sab, use mine.
Ano, chopstick, dalawang kamay.
Dito ka na? Oh, doon ka? Doon sa kabila? O, dito na.
Para sa dalawang pansit, kung sakali.
Ano muna, appetizer.
Tanungin mo na. Masarap na eh.
Sabi, Asian daw yun.
Kasama to sa ano? Hindi pa na. Kasama? Oo. No?
Oo, sa kanila ang dami.
Katsupoy?
Busog na busog ka.
Katsudon. Katsudon?
Anong, Noy, patikim nga ako. Anong lasa na ito? Ito lang.
Ano yan, honey chicken daw.
Ah, honey chicken to?
Hmm.
Mm.
Sabi nga yung parang ano, parang yung kinain natin sa Panda Express.
Masarap, no? Masarap to. Ano?
Sarap.
Tatlo tayo. Sarap, no? Munggo lang pala naman ito.
Lambot.
Ano na?
Pero yung ano nila, ano, authentic, authentic, no?
Okay na yan.
Ano, ako na.
Wala pa yata sa akin. Hindi pa nakatunog.
Kanya wala pa. Pag di pa nag-alarm, wala pa yan. Sila ang alarm man. Oh, sinawsaw ko sa soup eh.
Hot and sour yan eh.
Sarap din yung pansit.
Sarap pansit nila.
Ah.
Ano yung noodle? Pad Thai.
Pad Thai.
Kano kaya mga sahod ng kusinero dito? Dos. Ayan. Dos, 2.5 na.
Ang galing, ano? Parang makakapag ng sotanghon.
Baka mo yung malaki.
Hmm?
Malaki pansit.
Ano yun? Ano yun eh? Rice stick, rice noodles.
Rice noodle.
Rice noodle.
Rice noodles. Meron kami ganyan.
Asian na Asian. Sarap ng soup.
Mabinta sa amin yan, hot and sour.
Yung spicy lang, no?
Oh. Ano lang naman yung spicy dyan, yung tawag dito, yung ayan, black pepper.
Ayun ang ano dyan.
Experience lang talaga dito.
Oo.
At least experience natin maglakad. Dito pala, tinitimbang pala dito.
Kabila.
Ito tinitimbang. Wala pa akin. Ayun oh, panalo, dami. Soup lang talaga siya oh.
Dami rin yun. Hari, no?
Lahat na yun. Andun na sa akin, eh, wala pa. Nakalakad ko.
Oo. Ano yung kuha ka ng mga extra nito? Mga nalimutan ko.
Oh, ayun, no?
Ayun oh.
Ayun. No?
Experience. <laughs> Uy, may camera nakatapat sa'yo, no eh.
Kuha ka pa na yun. Damihan mo na rin mga
Tama naman yung dami na yan. Oo.
Naalala ko pa ganun. Pagtapos.
Karikatsu sa akin, karikatsu.
Malansa.
Di ba kanin din yan?
Alcohol.
Kare.
Ulo. Iso. Ano ko lang kung parehas ng lasa ng amin. May ganito kami. Hindi. Walang ano, walang asin.
Walang asin.
Oo. Mas masarap.
Walang suka.
Sa amin kasi maasim. Sarap no eh.
No?
Mas masarap. Authentic kasi na ano, Chinese, no? Tempura. Eh, hindi. Dynamite.
Dynamite shrimp.
Dynamite.
Masarap siya kaso malayo.
Pag gusto mo matikman talaga yung ano.